Nakabaho ka ron, anak? Nakabaho ka aron, anak? Parang may naamoy ako na patay na daga, anak. Kanina, guys, naglilinis po ako sa labas. May nakuha po akong dumi ng aso doon sa may hagdanan. Mga wala gini batasan ng mga gala na aso, guys. Yan si Papi, oh. Parang may naaamoy siya dito sa loob ng tindahan. Parang may patay na daga. Ay, nanay, maligyag isda, nak. Paminawa, anak. Tamarong kuno, anak. Hala, anak. Hala. Hala. Paminawa. <clears throat> Paminawa, anak. Hala, nanay na maligyag isda, anak. Palit gid ron ani, anak. Atong ununan, anak. Ta. Ako na'y manok, anak. Yan po si Papi, guys. Makaila na jud ni siya, mga palangga, sa aming suki dito sa isda. Makaila na jud ni si Papi, guys. Ayan, good afternoon, everyone. Happy blessed Monday. This is Papi's update this afternoon. Ayan, August 11, 2025 ang ating date. Araw ngayon ng Lunes, guys. At ito po ang update ni Papi. Ayan, nagatubang siya sa electric fan, mga palangga. At the same time, mayroong dumating na nagtitinda ng isda. Nakikinig po siya. So mamaya, pag pumupunta po dito yung nagtitinda ng isda, bibili po kami, guys. Bibili po kami. Kasi magpaksiw po ako ng isda. Yung pang-ulam namin. Yes, Papi, guys, mapulanon kay siya sudan, mga palangga. Mo nang magproblema ko ani niya, guys. Unsay akong ipasuwa kada adlaw kay pulanon kani siya sudan, mga palangga ay si Papi. <laughs> Pagkagwapo oy. <laughs> Naong bi, naong bi sa naminaw bi nga namaligag isda bi, naong bi. <laughs> Pinangga gid nimo, anak, oy. Pagka-bright gid ani bataa oy. <laughs> Say good afternoon to you viewers, iho. Pagkagwapo nimo, Papi, oy. Say good afternoon, anak, to your viewers, anak. <coughs> Sige na, anak, say good afternoon, anak. Please, anak. Guys, good afternoon, guys. Bibili po kami ni Mama Lisa ngayon ng isda.
Napatay kwarta, Mama Lisa. Malapit na maubos, anak. Malapit na maubos ang ating money, anak, ating pira, anak. Paano na pag wala po tayong pambili ng ulam, anak ko? Ano nang iuulam natin, anak? Sabi ni Papi, guys. <laughs> Bless Mama, bi. Taga Santo. Kaluyas Ginoo si Bibi. Magpalit lagi tarog isda ay kabalaka. Palitan ako kung anak ko ngano man di man ni palitan ba nga pinangga man kay ning Mama Lisa god. Kapinangga na ni akong bata nya di nako palitan oy. Grabe ni kapinangga nako, guys, si Papi. Ano, magpalit ko ron, mga palangga. Ayan guys. Maghihintay po kami na ano, pumupunta po dito yung nag titinda ng isda. So si Papi, guys, nakikinig. Bibili po kami ng isda para gawin naming paksiw ni Papi, pangulam namin. So shout out everyone. Thank you for always watching, for always supporting our videos ni Papi. Thank you. I love you all, mga palangga. Mwah, mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan po, guys. Ito lang po muna ang update namin ni Papi. Thank you for watching, mga palangga ko.